Parang may naamoy ako hindi maganda.
Crush na yung mga crush.
Kuya, ako crush.
Ikaw may crush na ka?
Ako ya kay wala sa.
Wala mo crush?
Ya gikan pa kay tanan pasakitan, crush ya sa.
Oo, di ka na broken hearted. Nay, grabe sa.
Pero dugay naman ato ya.
Mo na broken hearted man kaw.
Nedra. Nedra. Nedra man siya iundang.
Ala, ala, ala. Ala, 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 ala. Ala, ala.
Ya, magmabangga ta diri yan ah.
Aray. Mga tapaway sa broken heart. No? Enjoy lang.
Ya, mabangga ta ya.
Ah, mga, ay! Ay! Ah, balik sa atong topic. Mga ano, may reason nagbuhi mga sa mga uyab.
Ay, di man mo uyab ya.
Ako naman mo.
Amiga ra.
Aw, amiga. Aw, amiga, di wow. Tapos,
Nedra yung daw.
Ha?
Nedra yung daw.
Ah, need. Dugay na ako mga friend.
Dili ay karon ra.
Ah, karon ano? So, tapos kamo na.
Ah, kami.
Kamo sa kuman, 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 kuman. Kamo sa mo lagi.
Friend me, friend kami ya.
Kamo na sab. Imo amiga yan naman to, pas naman. Kamo na sab.
Kami.
Friend, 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 friend. Ako ipabot sa inyo friend, sila friend, ha, friend.
Ato kay lahi man to na pagka-friend.
Ay, dahil pagka friend.
Pero friend ra ka.
Shout out sa inyo mga ginikanan.
Ya kay kuan man kanang astagana.
Ano?
Sa tagana. Anong tuod to? Anong nagka-friend man mi?
Ano naka-friend ka mo?
Ambot niya ya oy.
Na, shout out sa mga ginikanan.
Shout out sa akong ginikanan nila.
Shout out sa ginikanan niya. Si Ming,
Ay, nagtinarong na ko sa eskwela.
Nagtinarong na pag-eskwela ang imong bata si Kuan, si Maramar.
Maramar.
Si Maramar, oh, si Maramar. Oh, si Clara.
Kami na si Clara oy.
Si Clara Reyes.
Basta kayo.
May talent, hindi kami makanta.
Si Yaya, listo kayo siya mo kanta ya.
Kanta, besh.
Kanta-kantahan ko niya ya.
Sige na, kanta, mapabati ko. Sige na.
Uy, kanta ba yun?
Sige na kay.
Ako na imong cellphone niya.
Lagi. Sige na, kanta na.
Mukanta siya ya kay pang broken.
Oh, sige na, na. Bakit ngayon ka lang?
Ate, papunay ka mukanta ya.
Bakit ngayon ka lang? Sa mo ginikanan.
Shout out sa mama pa. Shout out sa parents sa Samar Abarcado.
Yung friend na pinakasuot.
Shout out kay Raymond Damo.
Raymond.
Sa Galino ang
Ah, yan mga kagusok. Dera.
Dera, dera.
Dera.